A few moments later. A few moments later.
Ayan. Ay, nako.
So, ayan na nga ka-viewers yung nangyari sa amin. Habang tumatakbo kami at binabaybay namin ang kalsada, ayan na nga si partner, ayan, late na siya sa work. Kasi biglang tumirik yung, sasa-, yung ano namin sasakyan namin na motor. Kasi marami na yan siyang ano sira. So yan, maghahatid sana siya ng gasolina dun sa work. So ngayon, ayusin niya muna yan ka-viewers at flex ko muna yung dagat. Ayan, yung linaw ng dagat natin. So, no choice kundi
A few moments later.
finally! Ayan na, ka-viewers! Nakarating na rin kami sa wakas kahit may aberya kanina sa ano daan. So, ayan yung kapitbahay namin. And then, pababa yan dun sa ano. Baba muna tayo ka-viewers. Ayan. Ayan yung kapitbahay ko. Busy siya sa kanyang ka-brother. So, ayan, bababa na tayo. Ayan, biglang sisigaw si, si ano dyan, si kapitbahay ko. Ayan, friend ko rin yan. Bigla siyang sisigaw habang nagba-vlog ako.
Muli, ikaw niya. Hi, Brochi. Good morning. Dito na ako sa bye-bye. Ito ang aking routine every day. Yan, laba-laba time dahil ang aking labahan kahapon hindi nalabahan. So ngayon, nag-waiting siya. Ayan, ka-viewers. Ayan ang aking labahan. So, flex muna natin ang dagat. So, ganyan ang kaganda ang ating dagat today dahil uh, makulimlim. Pero wala namang alon. So, ayan. Ito ang bye-bye. Ito yung tambayan ko every day.
So, as you can see naman, ka-viewers, ang ganda-ganda ng dagat.
Yan. Galing housing.
Ang linaw-linaw talaga.
So, dito kami tatambay.
Ayan, oh. Oh, wow.
Ako lang pala pag ano, pag ako lang mag-isa.
Wow, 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 wow. Medyo makulimlim nga lang, ka-viewers, ang kapaligiran dahil parang may masamang panahon at mahangin-hangin at saka malamig yung hangin.
Kasi pumapasok yung mga bata sa school. So, yun lang mga ka-viewers. Thank you for watching. Ito lang maalaga ko yan.
So, ayan, alaga ko.
Wala agad nag-antay na sa kanilang pagkain.
Ayan, ayan si Ruchi, si Maymay.
Yan. Dalawang doggy.
So, ngayon, mag